Hello mga idol, good morning. Dito tayo sa ating pangalawang area. Yan, ito mga idol, oh, ang next nating pagtamnan ng ating mga watermelon. Yan, so nasa dalawang hektarya po ito siya mga idol. Palayan po na tambay. Yan, kasama natin si Sir Francis. At dito naman si partner Ramil mga idol. Oh. So itong dating palayan po yung pagtamnan natin ng ating uh, pangatlong batch ng ating watermelon. So tapos na po tayo nag-harvest ng ating pangalawa. So salamat at saka naka one hundred fifty thousand na gross po tayo doon sa kalahating hektarya. So ang ating expenses is nasa eighty thousand mga idol dahil uh, uh, kabilaan po kasi yon, may mga expenses pa tayong kinuha mula sa gulay natin. Kaya umabot po tayo ng uh, eighty thousand at saka mga allowance. Sa ngayon po mga idol, itong dalawang hektarya, sana po gumanda yung ating uh, presyuhan dito. Ayan. So dito ngayon, nag-spray po kami ng herbicide, Almex combination ng Clear Out para mamatay po yung mga damo. At the same time, uh, siguro magpapakanal po kami in the few days from now. Yun nga lang, may baka, hindi tayo makapag-spray dyan. So tatanggalin muna siguro yung baka para makapag-spray po tayo dyan. Until doon po tayo mga idol, oh, sa may uh, parang niyog. Yan, at saka yung doldol. Ang tawag yan na kahoy, basta doldol po sa amin yan. Hanggang dyan po tayo. So dito sa gilid natin, yan may spring din po, yan may kanal dito. Hanggang dyan pa tayo sa likod. Hanggang dyan. Yan yung nirentahan natin. So renta po natin dito mga idol is nasa twenty thousand. Isang cropping lang po, dalawang hektarya. Isang cropping lang ng uh, watermelon. Yan, sana pala rin tayo dito. So malapit lang po to sa area natin na pinagtamnan before ng watermelon dyan sa kabila lang po mga idol. Siguro mga five minutes lang yung ating uh, distance. Dyan lang, pwede din po malakad kaso siguro mga about two kilometers siguro or less. Kaya alanganin din siyang lakarin. So this morning, ayan, spray po tayo. At saka medyo makulimlim na yung langit. Ayan. Sana hindi muna umulan dahil araw-araw po yung ulan dito. Yan, ito yung mga damo. Yan, kinakain ng baka ito yun. Kaya may mga baka po tayo dito. So tatlong baka na po tinanggal nila, tapos apat na kalabaw, yung may baka pa na isa. Uh, pinagliban muna natin yung pag-spray dyan. Dito muna tayo sa gilid dahil wala po ditong baka. So hopefully mga idol, yan, suswertihin tayo dito. Tsaka maganda yung area natin dahil medyo malapit lang dito sa isang area natin. The same time, I think uh, this year hindi po ito siya nataniman ng palay, kaya parang uh, breaking din siya. Sana um, wala masyadong sakit. Sana wala masyadong mga problem na ma-encounter dito kasi uh, bakit po kami magpakwan? Sa ngayon po kasi mga idol, yung uh, presyuhan kasi ng mga gulay, wala. Tagilid po talaga yung uh, presyuhan ng gulay, kaya mas maganda siguro na Uh, sa watermelon muna tayo. Even though na bumabagsak din yung watermelon, pero hindi siya ganun kamura sa gulay. Kasi ang gulay kasi kapag sobrang bagsak is wala talaga siyang buyer. Pero sa watermelon, although mabagsak po siya, pwede po, pwede pa siyang ma-preserve or matambay ng kahit one week yan na hindi masisira. At the same time, uh, kahit sino, ibahay-bahay mo, maraming bumibili ng watermelon compare sa gulay kapag ibahay-bahay mo yung gulay. Ayan. So sana pala rin tayo dito. Ayan. So two hectares po ito siya.